Sa Luzon, 1143 DZMR, Missions Radio, Santiago City. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. 106.3 DZRK, Quezon, Palawan. 98.7 DZFE, The Master's Touch, Metro Manila. At 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa Ebanghelyo ni Juan 6:37, nasusulat, "Lalapit sa akin ang lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama, at hindi ko itataboy ang sino mang lumalapit sa akin." Ako po si Jezreel Peralta. Nang makakilala sa Panginoong Hesus ang aking mga magulang, marami ang nagbago sa kanila. Nawala na sa aming tahanan ang mga okasyong inuman, mga maluluhong pamumuhay. Magbabakasyon lang kami sa tuwing may family Bible camp. At ito po ang hindi ko magustuhan. Kung papaano ako nakakilala sa ating Panginoong Hesus, ang aking ibabahagi dito sa Tanikalang Lagot.
Salamat naman at kompleto tayo ngayong pamilya. At si Jezreel ay di gumala.
Oo nga, Roberto.
Ako pa talaga ang nakita ninyo? Eh, itong si Ate Sara Dabiana, ini-ignore lang?
Ibig sabihin nun, mahal kong sister, ikaw lang ang mas pasaway sa atin dito.
Tama na. Wala nang asaran. Baka magkapikunan pa kayong dalawa.
Eh, Papa! Ano ba ang topic ng meeting na to? Ako ba eh yung gigisahin lang?
Abay, aminado ang bunso ko na maraming kasalanan ah. Maaring isasama yan. Di naman lingid sa inyo na kami ng mama ninyo nakakilala na sa Panginoong Hesus. Wala na tayong relihiyon, kundi relasyon na sa Panginoong Hesus.
Marami tayong aalisin sa ating pamilya. Gaya ng pagmamadyong ko na dito pa dinadaos, ipapasara ko na. At hindi na rin ako magmamadyong. Imbis na magmadyong ako, a-attend na lang ako ng Bible study. Lalago na rin ako sa aking pananampalataya.
Ate Sarah, bakit ganon? Sila ang pumili sa sarili nila ma-born again. Bakit pati tayo damay?
Dapat lang nga matuwa ka at ma-amaze sa nangyayari sa ating mga parents. Ibig sabihin nun, sa atin na sila nakafocus. At hindi na sa kanilang mga buhay, sa kanilang bisyo. Bata pa lang tayo, ganun na sila. Kaya tayo lumaki sa ating mga yaya, di ba?
Basta. Kung saan ako masaya, dun ako. Wala akong aalisin sa sarili ko.
Pasaway ka talaga, Jezreel! Bahala ka kung gusto mong mapahamak.
Para mama, sa tabi lang po. Nandito na tayo, Jezreel.
Stan, hindi ba delikado kung papasukin natin yung iskinitang yan? Eh, malamang maraming birador dyan ng mga tambay. Huwag na kaya tayong umiskor dyan.
Ano ka ba, Mare? <laughs> Ngayon ka pa dinaga. Eh, puro katropa ko ang nandito. Tara na!
Ay, sige na nga. Bahala na nga sa buhay, oh. Ang dami mga bata. Factory ba ng mga bata tong areang to?
Huwag kang lingon ng lingon. Para di mapagkamalan na dayo ka lang dito.
Eh, sa dayo lang naman talaga tayo dito eh. Ngayon ko nga lang napuntahan to. Ay, meron palang klaseng ganitong lugar. Samantalang nung nag-field trip kami sa Iwahig, mas maayos pang mga kubo doon at maraming mga pananim. Hindi tulad rito, maraming mga bata.
Eh, marahil masarap ang kinakain nila dito. Galing sa nakaw, sa hold up, sa droga. Di gaya sa ating kinalakihan, may ilang mayaman nga na mag-asawa. Walang anak.
Hala, ano yun, Stan? Nagtatakbuhan ng mga tao, pati na yung mga bata. Nagsipasukan na sa kanilang mga bahay. Paano na tayo ngayon? Makakalabas pa ba tayo rito?
Wrong timing! May raid! Mabuti na lang, naka-score na tayo. Kung nagkataon, lalabas tayo na nakaposas. Doon tayo lumabas. Sumunod tayo kina Bernard. Kinakawayan tayo.
Wala akong balat sa puwet, ha, Stan? Ngayon lang talaga ako napunta rito. Tapos na-raid pa!
Jezreel, maghiwalay tayo.
Iiwan mo ko sa ere!
Magkita na lang tayo sa bilyaran. Bagal mo tumakbo!
Ano?
Diyan ka na!
Hoy, Stan! Wait! Naku po! Iniwang na ako ng gunggong na yon. Paano ba to? Hindi ko kabisado ang labasan dito. Hoy! Ano? Iiwan mo ako sa ere? Stan! Wait! Naku po! Iniwan na ako ng gunggong na yon. Paano ba to? Hindi ko pa naman kabisado labasan dito. Kung susundan ko naman si Stan, marami ng pulis sa mga sumunod sa kanila. Malamang timbog na sina Stan at yung mga pusher na yon.
Oh, saan ka pupunta? Huwag ka nang tumakbo, mapapatay ka.
Sir, hindi na po ako tatakbo. Nakitakbo lang po ako nang nagsitakbuhan yung mga tao. Wala po akong droga. Ayan po ang mga bulsa ko. Tingnan ninyo, wala akong droga yan. Pamasahe lang ho naririto.
Ganun ba? Tara, doon ka sa kotse ko. Bilisan mo. Pag nagsidatingan ng mga kasamahan ko, kasama ka sa mga dadaputin, pasok ka na sa kotse ko. Dali!
Teka lang ho ah. Baka ho isasalvage ninyo ako.
Isasalvage kita ng salita ng Panginoong Hesus. Kilala kita. Anak ka nina Brother Robert at Sister Marisa. Kapatid ka ni Sarah, di ba? Member siya ng choir. Ikaw lang ang di ko alam kung ano ang ngalan mo. Bihira ka lang kasing magsimba eh.
Kilala po pala ninyo ko? Hala, patay ako nito kay Papa!
Salamat po, kapatid. At nakilala po ninyo ang anak kong ito na si Jezreel.
Nako, Brother Robert, napakabait talaga ng Diyos. Sana naman, Jezreel, dito na tayo sa church palagi magkita, ha? At hindi na sa mga raid namin. Lumayo ka na sa mga barkada mo. Yung mga kabataan dito sa church ang samahan mo.
<laughs> Opo, kopya po, brother sir. Pasensya na po ah. Hindi na po mauulit.
Tandaan mo ang bilin ko sa iyo, Jezreel. Magbasa ka ng Biblia at makinig ka ng mga mensahe kay Pastor. At sa iyong mga magulang, sumunod ka. Sumunod ka rin sa batas, ha?
Opo.
O paano na kapatid? Mauna na ako sa inyo. Kita na lang tayo sa Bible study sa Friday.
Oo, kapatid. Purihin ang Diyos.
Ano ba nangyari sa iyo, Jezreel? Mabuti at di ka nahulihan ng marijuana sa bulsa. Kung nahulihan ka, habang buhay ka riyan nakakulong.
Pasalamat ka at yung pulis na kasama sa raid ay Christian at nakilala ka. Kaya inilayo ka sa grupo. Kung nagkataon, kulong ka ngayon. Naku naman, Jezreel, magbago ka na.
Eh, magbabago na nga po ako, Mama. Kakainis naman talaga eh. Daming sermon. Kay Pastor, kay Sir Brother, sa inyo mag-asawa. At itong si Ate Sara, hihirit pa.
Buntot mo, hila mo. Sungay mo, suot mo. Kapag di ka pa talaga nagbago, naku talaga naman, Jezreel, ewan ko sa'yo.
Sa sumunod na pangyayari ay kusa na po akong dumadalo sa church. Minsan pa nga akong nauunang gumigising. Nagluluto pa ako ng aming agahan, pritong itlog at sinangag lang naman. Sa katagalan ng mga taon na pagdalo-dalo ko sa mga Bible camp, leadership training, narinig ko ang panawagan ng Diyos at ako po ay sumunod. Naging misyonaryo po ako sa Thailand, Vietnam, Cambodia at sa China. Sa Diyos nga po ang papuri. Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa Kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Juan 1:12.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Jezreel Peralta ng Caloocan City. Binigyang buhay ni
Nancy Lazarte,
Janelle Briones,
A.G. Gabrilio,
Rodette Bilbar Apolonio.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaling makinig sa 702 DZAS Radio TV. Agapay ng Sambayanan.